Ikaw ba ay hindi na iniisip o pinapansin ng taong mahal mo? At sobrang mahal na mahal mo pa naman siya, pero ikaw ay wala nang halaga sa kanya. At kahit hindi naman kayo hiwalayng dalawa ng mahal mo, pero ikaw ay sobrang wala na talagang halaga sa kanya. Kaya ngayon, kung gusto mo na siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, ikaw lamang ang pakakaisipin niya at isa itong paraan para magkaayos kayong dalawa ng mahal mo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, as long as one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso, lagyan mo ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw ay mapupuyat sa kakaisip sa akin. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos mo na itong masulat, ay tupiin ang papel kahit ilang tupi at ilagay ito sa baso na inihanda mo na may kalahating tubig. At pagkatapos maglagay ka ng isang kutsarang asin. At pagkatapos mo nang malagay lahat, hawakan ang baso. Hawakan ito sa dalawang kamay mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at iyong hiling. At pagkatapos ay ilagay itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito hanggang pitong araw. At pagkatapos ng pitong araw ay pwede mo na itong itapon. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit, depende po sa inyo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.